Melai Cantiveros, ibinida ang tatag ng kanilang 11 taong relasyon ni Jason. Kamakailan ay ipinagdiwang ni Melai Cantiveros ang kanyang matibay na relasyon sa kanyang asawa, si Jason Francisco, sa pamamagitan ng isang post sa Instagram. Ang mag-asawa ay masayang kasal mula noong Disyembre 2013. Sa kanyang post, maliksi niyang tinukoy ang mga chismis tungkol sa kanilang relasyon na nagsasabing, "Shout out sa mga marits all over the world and congratulations, napagtaugumpayan niyong di kami isali sa tally ng mga couple na maghihiwalay." Ipinapakita ng pahayag na ito ang kanilang ugnayan at tibay sa kabila ng mga chismis. Ano sa tingin mo ang nagpapalakas sa relasyon ni Melai at Jason? Sa kanyang post, inalala ni Melai na halos isang taon na simula nang kumalat ang mga chismis tungkol sa kanilang paghihiwalay sa social media. Masigla siyang nagbiro tungkol sa pagiging the most silent era ng kanilang relasyon, na nagpapakita ng kanyang magaan na paglapit sa mga chismis. "Pero may 2 months pa, mga kamsami, kaya wag din kami makampante," dagdag niya, na nagpapakita ng kanyang kakayahang gawing biro ang mga chismis. Paano sa tingin mo nakatutulong ang katatawanan sa mga magkasintahan na harapin ang mga chismis tungkol sa kanilang relasyon? Ipinahayag ni Melai ang kanyang pagmamalaki sa kanilang 11 taon na magkasama, sinasabing ang kanilang paglalakbay ay napakamasagana. Naglaan siya ng sandali upang pasalamatan ang Diyos sa pagpapanatili ng kanilang pamilya na magkakasama. "Pero maiba lang sa 11 virus namin ni Papang nakasal. Ito yung era namin na walang humpay na usapan," ibinahagi niya. Ang kanyang pasasalamat ay nagpapakita ng kahalagahan ng pamilya at pananampalataya sa kanilang buhay. Anong papel sa tingin mo ang ginagampanan ng pananampalataya sa pagpapanatili ng matatag na relasyon? Binanggit din ng TV host at comedian ang mga masayang hakbang na kanilang naipagdiwang, kasama na ang mga talakayan tungkol sa pagkakaroon ng mga anak at apo. Ang kanyang masiglang tono ay nagpapakita kung paano nila tinatangkilik ang kumpanya ng isa't isa habang tinatahak ang mga pagsubok at tagumpay sa buhay. "Ganyan din ba kayo ng hubby nyo?" tanong niya, na nag-aanyaya sa kanyang mga tagasunod na ibahagi ang kanilang mga karanasan. Paano nakatutulong ang mga pinagsamang karanasan sa pagpapalakas ng isang relasyon sa paglipas ng mga taon? Tinapos ni Melai ang kanyang post sa isang nakakaantig na pasasalamat sa Panginoon at isang espesyal na banggit tungkol sa kamakailang pagdiriwang ng kaarawan ni Jason sa Mindoro. Ang kanyang kagalakan sa pagbabahagi ng kanilang paglalakbay sa mga tagahanga ay umaabot sa marami na humahanga sa kanilang ugnayan. Ang positibong pananaw ni Melai ay nagsisilbing inspirasyon para sa mga magkasintahan saan man, na nagpapakita na ang pag-ibig ay maaaring umunlad sa kabila ng mga hamon. Anong mga aral ang maaaring matutunan ng ibang mag-asawa mula sa relasyon ni Melai at Jason?